Ayan. Ito naman muli, mapagpalang araw. Ngayong araw na to ay Huwebes, uh, August twenty-eight. Uh, itong pag-video ko mga Ka Abbus, padugtong-dugtong ko lang ito. Gawa ng, ito nga, nagtatrabaho ako. Ngayon po dito ay alas otso na ng umaga. Maya-maya, papasok na ako. Ah, uh, sinamantala ko itong, ano, itong umagang ito. Gawa ng uh, quarter to nine, umalis na ako dito sa bahay. Sa ngayon ay magkakape muna ako. At uh, papasalamat ako sa Panginoon na, na biglang may dumadating na trabaho sa akin. Katunayan nga, hindi nga na, hindi na nga dapat kasi nag matanda na. Kaso, tsaka limit na ang ano natin siyempre kasi hibilaw na tayo. Ngayon mga Ka Abbus, papasalamat ako sa Panginoon na, nga meron pa rin nag-aalok. Kaya ako naman, hindi naman ako tumatanggi kapag kaya ko. Pero pagka hindi ko naman kaya ang trabaho, ay siyempre, tatanggihan ko na. Ngayon, kawawa nga yung anak ko kasi nagkataon naman kasi na nandito sila. Ngayon, bihira lang kami sa pagdating ko na saka na kami nagkakasama. Minsan, umaalis sila. Pagdating ko wala, gabi na rin. Minsan sama-sama naman kami.
Kaya
Nagpapasalamat ako sa Diyos, mahal na Panginoon, na binibigyan pa, binibigyan pa rin niya ako ng, ng kalakasan para makapagtrabaho muli. At ito, mga Ka Abbus, ah, maiksi lang itong video ko kasi nagpapasalamat lang ako sa Diyos at sa inyo lahat uh, na hindi na hindi umiiwan, hindi kami iniiwanan, kumbaga. Uh, kahit papano ay naririyan kayo, kaya nagiging masaya naman kami. Ayan mga Ka Abbus.
Hello mga Ka Abbus, nandito naman tayo mga Ka Abbus. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga Ka Abbus. Ito, exercise tayo, tayo ulit mga Ka Abbus. Araw-araw ito mga Ka Abbus. Pag malakas ang ulan, Ah, hindi ako nag-exercise mga Ka Abbus, hindi ako naglalakad. Kung ulan lang, ah, ambon-ambon. Ayan, naglalakad talaga ako mga Ka Abbus. Kaya kanina, paglabas ko, hinatid ko si Missus Ka Abbus sa trabaho niya. Maambon-ambon. Ngayon, nandito na ako sa Deportivo. Nawala ang ambon, kaya tuloy ang exercise natin mga Ka Abbus. Lakad. Pag, pagkondisyon sa katawan. Kasi yan ang importante. Sa katulad nating may edad na. Kaya mga Ka Abbus, nandito tayo sa Deportivo. Kaya nakikita niyo mga Ka Abbus ang ang dati kong binablog dito, yung unang vlog ko. Pag mga ilang taon na, mga tatlong taon na nakalipas. Ito mga Ka Abbus, balikan natin. Dito mga Ka Abbus, sa mga pang, pangsakyang pangdagat. Ito mga Ka Abbus. Yan. Ulitin natin i-vlog mga Ka Abbus para update sa napanood ninyo noon na dalawang taon mahigit na nakaraan. Ito mga Ka Abbus. Ah, ano sila mga Ka Abbus, yung tawag niyan, may mga kaya lang ang may-ari itong mga yachts nito. Yan. Mayroong maliliit, may malalaki. Kaya may bayad ito mga Ka Abbus, yung parkingan nila. Dito by liter, meron ng gate. Walang basta-basta makapasok mga Ka Abbus kasi nakapadlock ang gate nila. Yan mga Ka Abbus. Kalye-kalye sila. Yan. Dito ito banda sa Deportivo, sa banda sa amin mga Ka Abbus, sa pier. Uh, daungan ng mga barkong malalaking di pasuroan saka sa saka mga estranghero na barko. Ito sila. Itong pinaka-pier nila sa mga yachts. Yan mga Ka Abbus. Ano, ano, umpisa mga Ka Abbus oh, sa letter A. Ayan o, ayan o, letter A. Yan ang gate nila. Nakapadlock yung mga Ka Abbus. Ano? Oh, hindi ka makapasok kasi nakapadlock yan. Kung hindi ka membro, wala kang susi dyan. Kung wala kang pang ano, sakyanan dyan, wala. Hindi ka makapasok mga Ka Abbus.
Yan ang ano nila dito. Yan, letter B. Gate letter B. Nakapadlak yung mga Ka Abbus, kaya safety sila. Magbagyo man, malakas ang hangin, walang alon papasok kasi kulob ito mga Ka Abbus eh. Pinapaligiran ito ng bakod. Ah, bakod, yung pader doon, yung kalsadang ini-exercise ko na paglalakad doon, nandun, you know, kabila. Isa lang gate nito, papasok. Pero dito, may may-ari, yan, letter C. Kaya walang delikado dito mga Ka Abbus. Kahit anong klaseng bagyo, hindi sila nasisira dito dahil wala, tago sila. Kita yung dagat oh, mga Ka Abbus oh. Wala talaga, araw-araw ganyan lang dagat. Kasi nandito sa, sa loob. Nandito tayo sa letter D mga Ka Abbus. Paganda ng paganda ang mga sakyanan dito. Pandagat. Ano. Maglabasan ito mga Ka Abbus kapag maganda talaga panahon, ang dami sa ano sa dagat namin. May mga ano sila mga Ka Abbus eh, mga layag, anong tawag yun sa Tagalog? Basta sa amin, letter, letter A na tayo mga Ka Abbus. Sa Bisaya, sa Cebu, layag. Ano, para wala silang aksaya sa, sa gasolina. Paglabas di gasolina ang ginagamit mga Ka Abbus, makina. Pero kung nandun na sila sa labas, ito nang ginagamit nila. Layag yung ano, anong tawag niyan? Kaya mayroon sila mga palo nga mahahaba kasi diyan nakalagay ang ano, parang tilon ba? Parang ano, kumot na malaki, makapal. Kaya mga Ka Abbus. Ganda, may mga kamarote sa silalim mga Ka Abbus. Mahigaan. Kailan ka tayo makakaroon ng ganyan mga Ka Abbus? <laughs> Meron din tayo dyan, pangarap lang ba? Kahit di natin maabot, mangarap tayo. Nakasali tayo dyan, letter G na tayo mga Ka Abbus. Ay, nako. Sa atin kasi, sa Pilipinas mga Ka Abbus, hindi sila gumagamit ng layag. Kung naintindihan kayo mga Bisaya, layag. Yung malaking kumot, yun ang nagdala ng pagpatakbo sa kanila. Yan.
Ako, anong tawag sa Tagalog yan? Hindi ko alam mga Ka Abbus, pasensya na kayo mga Tagalog. Intindihin na lang ninyo. Ah, may, may pumasok mga Ka Abbus, oh. Letter, letter H na tayo mga Ka Abbus, oh. May pumasok na mama, oh. Aalis siguro yan. Pasyal-pasyal siya sa labas. Dala ang ano niya. Maganda mga Ka Abbus, may mga tulugan niya sa loob. Ganda talaga. Ah, ito isa, ganda ng porma, oh. Ano mga Ka Abbus yan? Ganda. Marami. Letter I na tayo mga Ka Abbus. Pinakahuli mga Ka Abbus, letter G. Ito maganda ito mga Ka Abbus, oh. Bago ito, oh. Ano? Yan mga Ka Abbus, bago yan, oh. Ayun ko nakita yung ganda. Oh, salamin ang sa baba, oh. Andyan ang mga kama nila mga Ka Abbus sa baba. Wala nga, talaga naman. Maganda yun ito mga Ka Abbus, nandun, oh. Yung sa dulo mga Ka Abbus. Yun, bago yun, malaki yun. Double, double, parang double cup yung doble. Butas ang sa ilalim mga Ka Abbus. Double ang ano niya, ganda yun. Mayroon dito malaki mga Ka Abbus, oh. May bandera nga ano, Espanya, ano, mahaba siya nga malaki. Grabe silang karga niya mga Ka Abbus. Ayan. Ayan mga Ka Abbus, ay, letter G. Ayan. Itong pinakaano nila mga Ka Abbus, opisina nila. Ah. Ito maganda mga Ka Abbus po. Kulay green. Sulit na sulit ito mga Ka Abbus. Marami restaurant dito mga Ka Abbus. Ayan, oh. Dami. Yung hindi taga rito, ay papakita ko sa inyo yung mga restaurant. May Silvers. Ayan. Parila, restaurant yan mga Ka Abbus. Ang dami.
Service ata ito dito sa gobyerno mga Ka Abbus, itong kulay green. Hmm? Malaki ito deportibo mga Ka Abbus. Ano? Ah. May ano ito mga Ka Abbus, yung gagawing mall ito dito. Tapos may pier papuntang siyudad ng Bilbao, may pere. May pere nga papunta. Uh, pwede ka na, hindi ka na magmetro. Walang tigil yung mga Ka Abbus ng pere, direct express, diretso Bilbao, siyudad. Doon ka mismo bababa, pere. Perikat. Ayan mga Ka Abbus. Ito mga ano ito mga Ka Abbus ito. Sa mananagat. Ano, ayan. Goodman seven four seven plus. Para piskaw na ito mga Ka Abbus, yung mamingwit sila. Ito, ito ang ginagamit. Walang tulugan. Ito mga Ka Abbus. Open lang lahat. Ginagamit sa pamiskaw, sa pamingwit. Ito mga Ka Abbus. Mga Ka Abbus, Cervecera El Puerto. Malaking restaurant niya mga Ka Abbus. Masarap ang ano na dyan. Lahat mga restaurant niya mga Ka Abbus. Nandiyan lahat sa loob. Prawns.
Ako, nagsisira na ata dito mga Ka Abbus ang ano, ang ano nila, sinihan. Nandun na sa Artia sa taas. Sa Artia na ang sinihan. Dito parang sinira. Wala na ata dito, ano. Hindi na ata sila nagpapalabas dito mga Ka Abbus. Ewan ko lang, eh, hindi ko alam. Kasi gabi lang kasi sila magbukas dito mga Ka Abbus. Kung makakuha sila ng magandang pelikula. Yan. Ito mga Ka Abbus, kung mga sugarol, yan. Mayroon ditong ano, mayroon ditong casino, little casino. Yan. Casino yan sa loob mga Ka Abbus. Yan. Pasok ka lang dyan, basta ang edad mo eighteen, pwede ka na pumasok yan mga Ka Abbus. Ano, malaki din yan mga Ka Abbus, oh. Oh, haba din yan. Maraming makina dyan. Walang bangkero dyan mga Ka Abbus. Sarili ka dyan, tataya, pulos makina dyan lahat, lahat. Tatlong ruleta dyan. Mga makina, dami. Yan. Yan mga Ka Abbus. Ito parang hindi wala na ito mga Ka Abbus. Kasi hindi ko na nakikita, may mga picture nga bago eh. Wala na. Ito sinihan ito. Sinira, sinira na nila. Malaki ito mga Ka Abbus. Parang walo ata ang sinihan ito sa loob. Tapos mga ano, mga groceryhan sa loob. Sinarado nga kasi parang binili na nga ito mga Ka Abbus eh. Pagkaalam ko binili na itong buong deportibo nito. Hindi kasali itong ano ha, yung pinapakita ko sa inyong mga ano, mga yachts. Ito, itong buo dito. Yan mga Ka Abbus hanggang doon. Yan, malaki ito hanggang doon. Binili na, ga, magpagawa sila ng malaking tatlong indana nga ano, mall. Yan ang narinig ko sa balita. Tatlong indana nga mall ang gagawin dito mga Ka Abbus. Hanggang doon sa pier nga dinadaungan sa malaking barko nga rin pasiroan. Lahat yan binili yan. Kaya gagawa sila ng ano, gagawa sila ng pier na maliit papuntang Bilbao, mga pire. Sa kaya sa mga tao para di kung hindi ka magmetro. Pati itong mga sinihan ito mga Ka Abbus, oh, mga tindahan, oh, dulo. Hanggang doon. Oh, haba yan, malaki. Mga Ka Abbus. Parang walo nga kasinihan niya sa loob.
Kasama lang sa baba, kasama na ang mga ano, bilihan, mga damit, at ano lang. Sinira na kasi nabili nga ito mga Ka Abbus. Itong pwesto nito lahat. Kaya, ang pagkaalam mo kasi mga Ka Abbus, ano, namatay ang kontraktor. Ang naka, ang nanalo sa bidding namatay. Kaya hindi na, hindi na umpisahan. Matagal na ito mga Ka Abbus, balita. Nung pumunta kami ng Amerika, akala namin, sabi ng pangalan ng anak, umpisa na daw. Pero hindi natuloy kasi namatay daw yung kontraktor yung nanalo sa bidding. Kaya wala, hindi na umpisahan. Kaya ang nangyayari niya mga Ka Abbus, magbibidding sila uli kung sinong manalo. Yun siya ang magdala sa ano dito, trabaho. Mamatay na lang sa tayo, mamatay lang siguro tayo mga Ka Abbus, hindi na natin maabutan ito. <laughs> Matanda na tayo eh. Para lang ito sa mga apo natin, mga anak natin. Maabutan pa nila ito. Awa ng Diyos. Ito natin nga setenta na yung unang edad, hindi na natin maabutan. Maayos itong lugar nito. Sa sinasabing tat tatlo indana nga ano, mall, malaki. Ay nako, di na siguro mga Ka Abbus. Malabo na. Yes. Yung mga bata, yung mga apo namin yun, maabutan pa sa mga anak namin nga edad ng tagkurin kabigit. Awa ang Diyos. Hirap. Kung hindi sana namatay yung kontraktor na nanalo dito sa bidding mga Ka Abbus, naumpisa na sana ito. Ito kasama ito mga Ka Abbus eh. Kaya nagsira ng ibang mga tindahan, kasama na yan. Hanggang doon sa pier. Yan. Ang laki niya mga Ka Abbus oh. Talaga naman. Oh. Ay nako. Sayang. Akyat tayo sa taas mga Ka Abbus. Walang barko ngayon mga Ka Abbus. May panahon na may darating na barko mga Ka Abbus, dubli-dubli pa, tatlo. Minsan. Ano, sama ng alon, maalon dito mga Ka Abbus oh. Pero doon sa loob na ano mga Ka Abbus, wala. Yung pinakita ko sa inyo yung mga mga yachts, wala kalon-alon doon kasi hindi yan to, hindi yan pinapasok ng hangin malakas doon. Kasi nakakulong yun. Sila. Dito sila pas mga Ka Abbus oh. Alon. Oh. Oh, doon sa tabi oh, sa beach mga Ka Abbus oh. Alon.
Ah, sarado na oh, ang aquarium ng Gitso. Malaki din ito mga Ka Abbus. Ang dami ding ano, mga ano dyan, mga isda, mga klase-klase nga ano, tanawin mo sila ng dagat. Yan, sinira. Sinabili nga ito lahat mga Ka Abbus. Sirain kasi mga Ka Abbus eh. Ang daming namingwit mga Ka Abbus oh. Kahit walang huli. <laughs> Katuwaan lang nila mga Ka Abbus. Wala na kasi mga trabaho. Mga bilaw na ito mga Ka Abbus eh. Tulad ko. Ay wala kasing hilig niya mga Ka Abbus. Dati ang dami kong ganyan. Pamingwit. Ang dami kong pamingwit dati mga Ka Abbus. Pinamimigay ko na. Kasi kapag i-stack mo rin Ka Abbus, magkaroon ng kalawang. Saka ano, ah, napuputol ang nylon kapag maraming, kapag matagal na naka-stack, kaya pinamimigay ko. Yun ang mga Ka Abbus, hanggang dito lang video natin mga Ka Abbus. Hanggang sa sunod na video natin mga Ka Abbus. Bye-bye.